Si opa, YouTube, ah, oh, na YouTube channel. Nakasulod na ta. Natay bisita karon gabi una mga igsuon. Pero sa Cebu, Subo, Sugbo jud mo nagkuan.
Sa dere sa Cebu.
<clears throat>
Pero since college like Cebu gyapon.
Paano mo sa Cebu?
Mm. Pero silang mama taga dito.
Hmm. So, papasok tayo ngayon mga kapatid sa YouTube channel. Mamaya pa. Dahil may bisita tayo. Hmm. Ito si <laughs> si Doktora uh, Laurel May Ocon at si kanyang kapatid, si Lawrence.
<laughs>
Ay.
Anong trabaho mo, bro? <clears throat>
Business. <laughs> Ah, manage.
Ah, business man, no? Management.
Ah.
Business management. So, ngayon mga igsuon, kauban na to sila. And then, <clears throat> hindi inasahan na ilang <laughs> demonyo yung pumasok ni Doktora.
three hundred. three hundred.
Uh, more than three hundred, no?
Mm, three hundred.
And then, nawala siya sa kanyang sarili. Pero may sakit ka before that.
Mm.
Ano yung sakit mo, Doc?
So from neck to whole left hand.
Oh.
Tapos hindi makagalaw de.
Hmm. Hindi maigalaw niya yung... Pero pumupunta ka na ka sa, ma- sa mga eksperto, di ba?
Yes, dere may ano na rehab, may neuro, tapos na M R I na din.
May gamot. Neuro.
Kaso may findings parang sa spine, mm, disc bulge.
Anong findings? Hmm. Pero hindi ka na nagpa-check up mula dito?
Pero
Hindi ka pa nagpa-check up mo uh, uli?
sa,
O pa ka nagpa-check up balik? Gikan dire?
sa nag nag-follow up namin pero hirap kasi kay M R I kasi yun din medyo mahal.
Nagapon.
<laughs> Kaya hindi pa ako na-follow up sa M R I.
Hmm.
May findings talaga sa M R I.
Hmm.
Kaso lang even though mga six pain meds nang binibigay sa akin, parang masakit pa rin.
Walang improvement.
Kaya yes, wala.
So anong naramdaman mo sa itong uh, left hand mo?
Nung una dito, neck down, pababa sa likod. Tapos buma- masakit, parang spasm first, para muscle.
Masa masakit? Nagnanam? Hmm.
Tapos pag dito na parang nagnanumb na sa index until sa thumb.
Hmm. Hmm.
Then akala ko okay na kasi nagpi-P T na kasi kami. Tapos pag nire-raise yung hands or it dito, sakit talaga.
Hmm.
Parang burning na agad. Kaya nag-decide na yung mama ko, mainit.
Mainit? Hindi ma, di ba hindi mahipo?
Hindi mahipo, hindi magalaw, kahit baso, hindi ko.
Hindi mo mabuhat, ah, ma,
Mm.
Maalsa.
Oo.
Maiga. Nahirapan siya sa paggalaw, mga kapatid, sa kanyang, ito, sa kanyang kamay.
Kaya umuwi na ako ng Bohol kasi
At then, nag-, nagplano ka na hindi na magtrabaho bilang doktor.
mag-quit na. <laughs> Oh, kasi para na kasi ako P W D dre, yung feeling ko.
Mm.
Kasi even tumatayo, uh, if kanang itong kamay na to magiging against gravity, parang sakit na talaga.
Pero ngayon may galaw mo na.
Magalaw ko na, mm, coffee, <laughs> the usual, pero oo.
Oh, magkaano na siya. Ah, di na siya ka, bisag baso, no? Di na ka ka.
Bisan ba, so di ko kadaog.
Mm. So, just imagine mga kapatid, no? So, grabe yung milagro sa sacraments, sa sacramentals ng simbahan.
Mm. Mm.
Ah, anong buwan yon na pumunta kayo? Buong pamilya? Nandito yung pamilya niya, nanay, tatay.
March yun, March.
March.
Mm.
Ngayon, April twenty, ano na tayo?
twenty-seven.
twenty-seven. So, one month na.
Mm. Malaking improvement talaga din. Kasi even nagpi-P T kami every day.
<clears throat> Walang improvement talaga.
Meron siguro sa mo- motor, pero pag yung pain talaga, wala talagang magagawa sa pain.
Hindi mahipo ito, di ba?
Hindi, ito dito.
Hindi ito mahipo.
Yes, dre.
Mm. Pero nasya ka after deliverance.
Yung, uh, yung pumunta ako sa inyo, naka-neck brace pa ako. May, pero tinanggal ko kasi ka, parang P W D talaga din.
Ah. <laughs> Para kang si Gloria Macapagal.
<laughs> Oh, <laughs> parang P W D.
<laughs>
<laughs>
So, grabe no, yung milagro ng uh, simbahan.
Mm.
So, ayan ang first reading kanina mga kapatid. 'Di ba? Sa, uh, yung mga may sakit, dinala ng mga tao sa mga apostol.
Ito picture.
And then, yung mga nasanipan din ng mga demonyo, dinala din nila.
Ito, Dre.
Ito, ah, nandito, may picture pa si bro.
Oo. <laughs>
<laughs> Ito yun, oh, picture niya, oh. Parang si Gloria Arroyo.
Naka-neck, naka-neck brace pa.
<laughs> Oh, meron pa siyang ano.
Yung live.
Oh.
Oo.
Oh, kita ninyo mga kapatid na ah, grabe. Ah, malaki yung milagro ng Panginoon. At ngayon, dahil masakit yung ano mo dito, meron kang ayun, neck na yung tawag sa kuan, lagay mo.
An neck brace?
Ah, neck brace.
Oo.
Bakit nag sumusuot ka na?
Kasi hindi kasi dapat siya makagalaw. Kasi pag ginagalaw yung neck ko, parang sumasakit dito down.
Ah. Hmm. Pero ngayon, makagalaw ka na.
Magalaw.
Ah, wow.
<laughs> Oo.
Oh, <laughs> praise the Lord mga kapatid, no? And then, <clears throat> hindi natin inaasahan na while I'm doing the prayer of deliverance, nag nawala ka sa sarili mo.
Oo. Hindi ko talaga maalala, Dre.
Mm. <clears throat> And then, after sa exorcism mga kapatid, alam nyo, na, bakit ba nasa floor ka na, <laughs> no?
Kahit floor na ako.
Nasa sahig na siya, no?
So, yan po mga kapatid, ang mak- malaking milagro. Pero, healing is secondary, liberation is secondary. Ah, uh, pang-apat na ngayon? Pang-apat na beses na ba ngayon? Unang ina-exorcise ko siya, yung demonyo, dahil ang exorcist ay makapagtanong na, tell me your number. Hindi cellphone number ng demonyo. <laughs> Ilan sila yung pumasok? Sabi ng mga demonyo, three hundred.
three hundred.
three hundred.
No, three hundred. <clears throat> Sino? Kayo rin yung dalawa na yun, no? Magkasama? Uh, first time? Oh, ilang tatlo yung helper nila. And then, sa pangalawa, kayo na lahat, no?
Ah.
Oh, buong pamilya na. Pero, nung tinanong ko, uh, one hundred five demons, no, sa second time.
one hundred five first. Ah.
Sa third time, fifty na lang. Di ba?
Ah, fifty.
Pero ngayon, ilan na sila?
fifteen.
fifteen.
Naging five.
<laughs> Oh. <clears throat> At ma- madali lang yung exorcism natin compare sa first time, no?
Ah.
And dahil din, yung buong pamilya ay na-empower kayo at pagdating nila sa bahay, everyday sila nag-deliverance.
The rosary.
At si Doktora ay umiibig na sa Eucharist, <laughs> no? Doble na yung kanyang uh, pag-ibig sa Eucharist. Lagi na silang nagsasamba. Wow, yun po ang milagro. Uh, yung liberation mo, Doc, yung healing, secondary lang po yun. Bonus na po yun. So, dito natin makikita how powerful the sacraments are. Pero, uh, na hindi natin nabigyan ng malaking importansya. Lalo-lalo tayo mga Katoliko. At kung nababasa natin, anak, pakinggan natin yung unang pagbasa, grabe, ang daming pinagaling ng mga apostol. Dahil yan sa sacraments na pinatawad ng mga apostol yung mga kasalanan ng mga tao. Katulad kanina, may mga pari, ay may pari na nagpakumpisal, uh, may nag-deliverance, ako din nag-exercise, no? So bago lang kami natapos doon, <laughs> si Doktora ang panghuli na pasyente. At ngayon, babalik na siya this coming May sa trabaho.
Yay.
Ah, okay.
Praise the Lord. <laughs>
Pero yung plano mo, hindi ka na babalik nung una.
Oo, uwi na talaga ako, Andre.
<laughs> Dahil gusto na siya.
Sinabi ko na talaga na quit na ako. <laughs> Quit na ako.
Quit na siya bilang doktor. Ah, grabe, no? And then, ah, uh, uh, ano yung naramdaman mo ngayon, Doc? Na malaki yan yung uh, physical improvement mo, yung ano yung nakita mo na malaki na pagbabago bilang tagasunod kay Kristo?
First of all, siguro, di, I'm very, very thankful, Dre. And um, maybe yung happening na yon is kanang a wake-up call for me because
For us.
Mm.
for us, kasi Hindi talaga, kahit gaano ka busy, dapat meron
For us. <laughs>
Sumba.
talagang time. Kasi one hour lang talaga yun.
Hmm, totoo.
We'll make time. Mm.
Ikaw, Bro Lawrence, no? <laughs> Ikaw mag-pray sa kanya, di ba?
Ah, everyday.
<laughs> Matapang ito. <clears throat>
Uh,
Pinag-pray din tita araw-araw din.
Ay, salamat po. <laughs> And then, alam nyo, sila Brother Lawrence at buong pamilya po, na-empower sila sa pagbisita dun sa office.
included sa intention.
No? Last kong ina-exercise, fifty demons yung uh, hindi pa luma- lumayas.
Mm.
Pagbalik nyo, fifty na lang.
Mm.
Dahil araw-araw sila mag-deliverance, uh, buong pamilya. Uh, <clears throat> dahil naisipan ko mga kapatid, paano ko matulungan yung mga tao kung ako lang mag-isa? Na ako lang mag-isa na exorcist <clears throat> dito sa office. Hindi naawa ko, ang daming mga tao nangangailangan ng prayer of deliverance. Pero <clears throat> hindi ma makatanggap ng <clears throat> prayer ng simbahan at sacramentals ng simbahan. Ngayon, pinapunta ko sila, ini-empower. Salamat ng Panginoon dahil nabigyan tayo ng enlightenment by virtue of their baptism. Si Brother Lawrence, kapatid ni Doktora uh, Laurel, no?
Laurel.
<clears throat> Ni Doktora Laurel uh, May, uh, matapang na matapang, na nag-prepare siya, cares, uh, yung cares, uh, sinabuhay niya, at nagsasakripisyo siya para sa kanyang kapatid. At sa awa ng Diyos, grabe yung liberation niya na natanggap. Hindi lang liberation, healing pa. Ilang doktor na yung nilapitan mo sa sakit mo?
Parang dalawa. Isang rehab tsaka neuro.
Dalawang doktor. Neuro at rehab?
Rehab. Rehab na doktor.
Ah, rehab sa ano, sa mga ugat mo.
Mm. Mm, tapos may mga P T pa din.
<laughs> Pero yung sakit nandyan pa rin.
Nandyan pa rin din. Increase, increase lang yung meds. Sa- sabi ko nga, pwede patulugin na.
Mm. <clears throat> Mm.
<laughs> Sedate na lang.
Dahil mm,
<laughs> Kasi sakit talaga dre. Gusto ko na lang matulog. Ayoko nang tumayo.
mm, mm.
Ano, even mag-C C R. Parang painful talaga siya.
So nawala na siya ng pag-asa nung mga panahon at nagplano siyang hindi na siya mag-practice bilang doktor, no?
Kaya umuwi ako sa Bohol.
Five years naging doktor ka, no?
Mm.
Five years and then uh, ngayon mga kapatid, babalik na po siya. Mm, <clears throat> dahil handang-handa na siya magsilbi, lalo-lalo na sa mga mahirap na may sakit, at uh, yung kaalaman niya na sa harassment ng demonyo, magagamit na din niya. Dahil meron na siyang mga lima na mga barkada, no? Ini-evangelize mo na, Dok.
Mm. <laughs> <laughs> Pinagpakumpisal ko na dre.
Oh.
Nasuko ra.
<laughs> Galit na. Kasi pina, yung confession,
Bakit? Ah, nasa yung na, nas,
Yung demonyo.
yung mga friends ko.
ang demonyo na pumasok sa kanya.
Ah,
Kapag deliverance.
Ah, di ba during deliverance po, yung demonyo, by the way mga kapatid, ang mga demonyo pala na pumasok ni Doktora ay mga talkative.
deliverance.
<laughs> During deliverance mo, Lawrence.
<laughs> Nag, nagsabi na ano, yung bakit daw mga friends na nagkumpisal, daw pinakumpisal niya.
Mm. Mm.
Ang galit na galit yung mga
Nagagalit yung mga demonyo. Well, mag-deliverance yung buong pamilya ni Doktora. Sabi ng mga demonyo, bakit pinakumpisal mo yung limang uh, kaibigan mo? <laughs> Nagagalit dahil si Doktora ay nag-evangelize na sa mga kasamahan niya, no? So, hindi ka nakita, bro Lawrence. <laughs>
<laughs> Kamu
Oh, ni, ni oh, hindi nakita si Brad Lawrence.
okay na.
Oh, yung ano natin, gumagalaw yung <laughs> ating camera. Ah, sibog ari.
Okay lang yun.
Ano ka dong para
Oh, kita yung kagwapo.
Oo.
<laughs> Nakita ko ba?
<laughs> Di na mo, di mo kuan.
Son, yan na sagot son.
<laughs>
<laughs> ang camera. <laughs> Ano na?
Oh. Ikaw son. Sibog, ada na. Sige son, balik son. Ana son, ito.
Musunod.
Ito.
Musunod rin ni Padre.
Sunod sa akong naong.
Musunod na nimo te.
Musunod jud. <laughs>
Uh, uh, okay na.
Okay, okay.
<laughs>
Ana lang, sige. So, yan mga kapatid, pasensya na kayo sa uh, ano natin, sa camera. Yung mukha ko ay laging sinusunod. <laughs> So, ano yung realization mo, Bro Lawrence? <clears throat>
Ano, dapat ang dami kong na-realize na importante talaga yung prayer talaga araw-araw. At magsamba.
Mm, prayer araw-araw.
Kasi it's give kana
Lalo-lalo na sa devotion, no?
Eh, napag-iwanan ko kasi
kanang mag-give na na nimo og strength
mm,
Mm.
and kaisog.
pag-iwanan ko kasi yung burden dun.
Mm. Ikaw yung pinakabunso.
Di na oh,
Bunso
Ah, wow. No?
di na talawan.
Kayo, mag, ano kayo?
Kami talaga yung close.
Kasunod.
Ah, uh,
Mm,
Oh.
kasunod.
kasunod rin.
<laughs> Ah, kaya pala close na close itong dalawang ito, no? Pero nung una, hindi ka sumama sa kanila.
Mm.
Oh, yung tinatawag kasi natakot ako una.
Oh.
<laughs> Ah, doon ka lang sa
<laughs>
Ayun yung pumasok sa ano, Dre.
labas.
Oo.
Doon ka lang sa labas.
Nung second time.
Oh, tapos pinatawag mo ako for ng
Sabi ko sa kanya,
Mm.
second time.
pumun-
Sa second time, nandun ka lang sa labas. Pero
Oo, nandun ako.
oh, pinatawag mo.
pinatawag kita na
Oo.
Mm.
pasok ka dito.
Oo.
Dahil ito yung naobserbahan ko mga kapatid, mas mabuti na marami tayong magdasal.
Mm.
At mas mabuti yung buong pamilya ay magkaisa sa pagdasal, no?
Oo.
At katulad ni uh, Doc na uh, kung magkaisa yung buong pamilya ay madali lang. So meron kaming pasyente yung unang ina-exercise ko kanina. First, oh, first time pa yon na nandun yung nanay niya.
Taga-Talibon din. Oo.
First time pa yon for how many years? Mga two, more than two years.
Ang Libon sa to.
<clears throat> Mm.
Uh,
So, matagalan tayo mga kapatid kung hindi magkaisa ang pamilya. Pero ngayon, uh, March pa kayo pumupunta, ngayon April ay grabe na yung improvement ni sa pasyente, si Doktora. At ano yung mga mensahe mo, Dok, sa mga nakikinig ngayon?
<laughs> Siguro, um, love God above all. Then don't forget Mama Mary talaga.
Si, grabe sa Mama Mary, no?
Kasi para ko lang na ano siya, kasi may devotion ako before, tapos parang medyo nawala dahil sa busy.
Mm. Lourdesian ka, di ba?
Yes.
<laughs>
katong
Parang every summer nasa simbahan ako nung high school, then college din every week ka ng summer.
Mm. Mm-mm.
Pero nung med school na parang hindi na ako umuwi kasi doon na ako sa
Mm.
last der deliverance namo, Father, sa bahay. Di siya maka-talk ng I love Mama Mary kasi ako, ako yung sum- sumali na I love Mama Mary sa kanya
Mm.
para ma malaman
Mm.
para mak wala na.
niyang wala na, ay na in control na ako.
Umalis na yung demonyo.
Oh,
Oh.
Mm.
tas ano di di siya makasabi ano nagsalve Regina ako.
Mm.
Tapos pagkatapos
<laughs>
Kumanta, kumanta na siya.
nun, kumanta ako ng Salve Regina, pagkatapos nun nag nag I love Mama Mary na siya.
Mm. Yan mga kapatid, kapag yan po ang <clears throat> palatandaan. Kung magka-recite na yung pasyente, I love you Jesus, I love you Mama Mary, yun ang po ang palatandaan na nabalik na po yung consciousness ng pasyente. At salamat sa Panginoon mga kapatid, dahil uh, yung kanyang karamdaman, <laughs> grabe yung improvement.
Nagalaw ko na talaga dire.
So, nung una hindi yan magalaw mga kapatid, masakit yung likod niya, at meron pa siyang brace na neck.
Mm, neck ko yun. Tapos dito.
Oh, oh, na live. <laughs> So, nanood ako sa, ang daming nanood sa atin ngayon, no? Sabi nila ni Lini Rosero, good evening Father Darwin, no? So, praise God, no? Grabe yung nagko-comment. Pero yung iba hindi ko mabasa. Pero dito sa YouTube channel natin, good evening Father Mark Anthony Ihong, God bless you. Si Torpi Julius, isang magpalang gabi po sa inyo mga kapuntos. Si Ken Julie, pa-shoutout naman po Father Darwin. Uh, Ragasa family from Daliao, Toril, Davao City, Father. Si Brother Romel Palma, God bless. Oy, Brother Romel. Si Emily Suarez, magandang gabi po, Father Darwin. So yung ibang mga, ikaw na lang magbasa sa ibang comment do ka. <laughs> So ito po, yung inspiration, very uh, full of inspiration itong buong pamilya o kon family na nandito ngayon. So hindi inaasahan, no, na hindi yun magamot ng doktor, doc, dahil hindi naman yun natural yung <clears throat> harassment mo. Uh, yung depression mo, yung anxiety mo, hindi yun magamot dahil uh, <laughs> ang daming pumasok sa'yo. <laughs> three hundred no, demons.
Mm.
Despair na talaga yung ano.
Grabe ang dis- uh, depression niya.
<laughs> Ah, gusto ko na lang humiga.
Ah.
Mm, buti na lang, bakit ba kayo na, bakit nyo nalalaman na meron tayong office dito?
Sa
Nung una kasi parang may clue na yung mama ko te, kasi burning kasi yung description ko, parang nagkayo.
Mm. Mm, kayo, nagbaga.
Mm.
<laughs>
mm.
Kaya doon na nagka-idea siya. Tapos pupunta na sana ako ng surgeon kasi namamaga na to dito.
Mm, namamaga na yan. Pero normal na normal na ngayon.
Kasi may parang may mm, kasi may idea ako nung una <laughs> din paano to.
<laughs>
Tapos before kami pumunta ng Tagbilaran, sabi ko na lang, sakit to Dre.
Mm. Pero masakit.
Tapos parang nangingitim na to. Sabi ko sa, sabi ng boss, Lord, ikaw na lang bahala.
Mm.
<laughs> Wala na talaga akong, oh.
Mm. So gusto mong paoperahan sana yon.
Mm.
Ipalaplap ni mo ta. <laughs> Pero yan mga kapatid, no? Uh, kung alam lang natin yung prayer ng simbahan mga kapatid, at uh, <clears throat> sa pamagitan ng mga sacramental at sacraments ng simbahan, maging busy yung pari dito, no? <laughs> Magbigay ng sacrament and then blessing of sacramentals.
Mhm.
At uh, marami talaga na mapagaling. Yan po ang first reading natin ngayon, no? Babasahin ko muna ha, itong first reading natin uh, ngayon.
Nalimutan ko.
<clears throat>
Tumaho na ko.
Oh, number of people from the towns in the vicinity of Jerusalem also gathered, bringing the sick and those disturbed by the unclean spirits. So very biblical, no? At <clears throat> nakarelate nga ako sa uh, mga experience ng mga apostol. A large number of people from towns in the vicinity of Jerusalem. Dito, hindi lang town, mga probensya pa.
Mindanao.
Ibang bisita natin kanina, di ba? More than two
Mm, Mindanao.
Mindanao.
hundred.
Mm.
<clears throat> Ang dami po.
May foreigner pa po.
Ah,
Kanina,
May foreigner pa.
foreign.
mm.
Mm, from ano sila, Australia, no? Nakikinig kahit hindi niya naintindihan yung sinasabi ko. <laughs> Dahil sa kanyang ano, girlfriend na Pinay, no? So dito, a large of, na, of people, a large number of people from the towns in the vicinity of Jerusalem also gathered, bringing the sick and those disturbed by the unclean spirits. And they were all cured. So, ito po ang konkretong example na ang demonyo ay buhay na buhay pa rin hanggang ngayon, walang pinipili, doktor, ah, uh, uh, doktor nga.
Walang pinipili.
<laughs> No? Oo, hinaharas pa rin ng demonyo. Yung, hindi yan makuha sa science, it is beyond science. It is in the realm of faith. Y- yung science is uh, uh, experience natin, uh, ma- measurement natin through our experiences. Pero hindi ito makita sa uh, using the lens of science. It is the lens of faith, no?
Mm.
So faith and science, complementary po yan, no?
So salamat ah Doc Laurel o Brother Lore- Lawrence at sa buong pamilya niya nandito. Hindi tayo makasya dito eh. <clears throat> So nandito si Tatay. Ano pangalan ni Tatay?
Virgilio.
Virgilio o si Nanay Erinia.
Irenia.
Oh, Santos ni Santos si Erinia.
<laughs>
O si na
Irene. Lucia.
Lucia.
Lucia, oh, no, kauban
Kauban si Manay Andre.
Pinsan ako.
ni ni Santa Francisco o ni Santa <laughs> ah, Lucia Francisco.
Irenia.
Oh, sa atong tulo ka bata ang gipakitaan ni Our Lady of Fatima, si Lucia Jacinta ug si Francisco, no.
Nasa Almanakit.
Mm.
So, salamat sa inyong pagbisita dahil uuwi pa sila sa Talibon. Talibon, no?
Oo.
<clears throat> Doon kayo matulog. So, dito sila natutulog sa ah, hotel sa Badian, no? Dahil ah, ah, yesterday, kahapon, pumunta sila, walang open sa office natin dahil sa sports and evangelization natin sa ah, Guindulman, sa Mayuga Covered Court, no?
Oo. Mm.
Salamat din tayo sa ano sa pari doon, si Father Ulysses Dispo, si Father ah si Ate Chris Park na nag-invite sa atin doon sa ang daming tao po. At pitong baboy ang iniihaw po. <laughs> At ang dami naming bring, ho- bring house. <laughs> So, salamat sa inyo at salamat sa Panginoon na nag-inspire natin lahat, no, na magkatagpo tayo at maka-inspire ka sa libo-libo ng tagasunod natin ngayon.
Yun, Dre.
So, last word? Ah, mga kapatid, yun na.
Yeah, Dre.
<laughs>
Thank you, Dre.
Yeah. Thank you. Thank you so much, Pad God and Father.
Nya, thank you so much. Na, nya, sana natutunan, may natutunan kayo mga kapatid sa ah, sharing ah, ni Doc Laurel May at sa kanyang kapatid na si Lawrence. Siya yung magdi-deliverance sa kanyang kapatid dahil yung kanyang nanay at tatay hindi na malinaw yung mata.
Oo.
At nagkakaisa sila na magro-rosaryo, practice ng cares. So, na-torture yung demonyo, na,
<laughs> Sige mo
Ikapoy na.
nagagalit siya.
saba, saba, saba.
Ikapoy na ko no.
Sige mo na na.
Oh, lalabas na kami.
<laughs>
<laughs> Lagi kayo nagdadasal.
Mingon mo, uli na, uli namin.
Oh, uuwi na kami, no? So, yan po, no? Kung magkaisa ang buong pamilya, grabe talaga ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Amen!
Amen.
And in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us all our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Do not lead us into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen.
Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Fight Team Maria, Tatak F D with a humble heart po.